Bago pa kayo na nahitabo, i-check nato ang live sa Brigada News FM Davao sa may puan ni
Ta, paki-share and like sa atoang Facebook page, mga kabrigada. Diri gyapon to sa may puan. So hinay-hinay lang ni ipangdalas 911 ning mga pasahero kana sa kilid, mga kabrigada.
Baa sa naong sa jeep nga violet. Uso-uso, uso-uso ang tawag nila ana diri sa Davao.
Ah, dito sa patrol. So ayan oh, gi-assess.
Dali sa na rescue sa Central 911, no, rescue team ang mga biktima. Pakita na to sa live.
Ma'am, ayo lang i-post, ma'am, ha.
Ay post ah.
Kani ba ato asa ning sagbatan ba? Gusto lang jud ko mo istorya diri bahin aning kani mga taga rescue team ba, kay naka-encounter pud kana diri sa mua sa Panabo nga nay disgrasya, tapos naay niingon sa kuha sa comment section na noon nga taga rescue team to siya, niingon nga kanang dili daw mag-post-post og mga video bahin ani mga nangabangga, mga nadisgrasya. Tapos karon pag ingon sa kaning reporter sa Brigada News nga ay taga Brigada man ko, ay ok ana, paminaw na to, balik ha.
Ma'am, ayo lang i-post, ma'am, ha.
Ay post ah.
Imong isa na imong video ba?
Brigada ko, sir.
Ah, brigada, bila ko.
Wala lang jud ligo, sir. Okay.
Sorry, sorry.
Trabaho, trabaho.
So, ana si ma'am na sa brigada ko, sir, ana pod ning taga rescue team nga ay abi na ko kuan. So, unsa di ay naday balaod diri sa Pilipinas na bawal mag-post og video tong mga naka on the spot nakakita og mga paghitabo diri sa publiko, like example mga nabanggaan, mga nadisgrasya or anything na nahitabo sa public nga maghatag og impormasyon sa katawhan diri sa social media? Ang alaw ra di ay taga media ra di ay, ang mga reporter o mga naa ra di ay diri sa news industry ra di ang pwede mag-post. Ang mga netizen bawal di ay mag-post, bawal di mo cover, bawal di mag-video. Wala man siguro eh balaod sa tuang nasod nga nag bawal ana. Mo ning misinformation kini usahay ning mga taga kuan, taga rescue team nga ilang ginabawalan tong mga tao nga mag-video, nga karapatan po na sa katawhan na makabalo kung unsay nahitabo dira o kinsay naay chance na makakuha video para mapakita sa katawhan. Natay part sa tong balaod nga Data Privacy Act o kaning cyber libel. So muigo lang man na diha pag once nga sa imuhang pag-post or sa imuhang pag-take sa video kung naa kay malicious nga tumong sa imong pag-istorya or sa imong pag-post o kana noon pwede jud kang makasuhan ana. Pero iagi ng kaso, dili ginaingon na bawal ka mag-post. Sa imong pag-post, kung naay makit-an dira nga grounds nga pwede ka makasuhan base sa atong balaod sa Data Privacy Act o sa cyber libel, o diha na na makasuhan, pero dili pwedeng bawalan ng mga mag-video basta naa sa public. Samot naging ani nga mga panghitabo.